So yun nga pala guys yung aking sinasabi na loader na magtutulak dun sa ano, sa gitna. Yan. Bali yan sa anong yan, yung sa ano, unahan. Yan. Doon yan guys, itutulak yan sa pagitna doon, sa taas. Kasi di naabot ng ano eh, ng bako. So nahirapan na. So mas maganda kasi kapag ganyan kasi puro na siya patulak. Yan. At saka safe siya compared doon sa bako na baka kasi mahulog doon sa kabila, sa likuran yun. Kasi wala nang ano, espasyo. Kasi ano na, medyo masikip na dyan eh. So, mas safe yan compare doon. Kasi itong barko pala namin guys ay ano man lang ito, hindi man to masyado kalakihan. Ano lang yan guys, nasa 45.95 yung ano, yung haba niyan, meter yan guys. 45 meters yung haba niyan guys ng barko, kaya hindi man siya masyado kahabaan. So ang lapad niyan guys nasa ano lang, nasa 10 meter. So hindi man siya guys masyado talaga malapad, kaya kailangan yung kilos dyan ay malimit lang kasi di man siya pwede makaikot-ikot dyan ng ano, kasi masikip siya. Yung tama lang na makaikot ng konti, yun na yun. Yan. Bali, yun pala guys, tinataas-taas na lang yan. Kasi ano, mas para maano siya guys, ma-equal na guys yung ano, pangarga namin. May ano dun sa kabila, may pantay na. So pagkatapos niya pala guys niyan ma-loader, may ano niya na, may pantay niya na dyan sa ano, gitna ay papasok na yung mga dump truck na ang karga naman nun ay buhangin. So ano yan guys, sunod-sunod na, pero makakaalis yan, gabi na yan makakaalis. Kasi magpapantay pa niyan, magti-trim. So hindi man madali pag-trim, kaya yun. Bali yan, medyo gabi na yan. So baka abutan pa yan ng ano, ilang oras pa yan bago matapos yung pag-loading.
So yan guys, bali umakyat na muna ako kasi dito na ako guys sa unahan mag-video. So yun, hanggang ganyan guys yung itsura niyan. So magiging ano siya dyan, parang bundok. So ayan, tulak niya dito sa likuran. Ayan.
Yun.
So yun guys, kaya di pwede dito ang bako kasi baka malaglag eh. So yun, for safe guys. Yun lang guys.